Welcome to Amigas Channel. Ngayon po magta-travel tayo ng, ngayon po magta-travel tayo sa Osaka po. Samahan niyo po ako. Salamat po. Punta tayo ng Osaka.
横浜市内の 切符はお乗 りません。
Ito yung sasakyan natin. Shinkansen po.
ジェイアール横浜 線に お乗り換えのお客様は西乗 り換え口をご利用ください。
Ayan. Ito, dito po ho tayo sa Yokohama. Ayan po. Maghintay tayo ng
こちらは出口です。横浜市内の切符は
ating mga kasama.
ジェイアール横浜線にお乗り換えのお客 様は西乗り換え口をご利用ください。
Pasensya na ho, nakabas tayo kasi nga bawal pa.
こちらは
Hello guys, andito tayo sa pasalubong area. Ayan o. Ayan, nakakay na ho tayo. Maghihintay lang tayo ng ilang minuto. Mga ten minutes po. Ah, malapit na ho yung aming flight. Papuntang Osaka ho kami ngayon. Medyo malayo-layo aming travel. Sama ho kayo guys. Hello guys. Nandito tayo sa sakay sa Shinkansen. Tingnan niyo po oh. Alam mo, napakabilis ho niyan. Mabilis pa yan sa eroplano. <laughs> Ayan po oh. Ayan siya oh. Ayan. Oh. Napakabilis ho niyan. Ang tulin-tulin. Oh. Haba oh. Ayan po oh. Malapit na po ho kami sumakay. Ayan po yung aming sasakyan. Ah, papunta po kami ng for Nagoya Shinkansen, Osaka. Ayan po.
Ayan. Maghihintay lang kami ng ilang minuto. Sakay na po tayo.
のぞみさんじゅうなな号博多行きです。
Ayan o, yung time natin.
次の停車駅は名古屋です。
Ayan po, nakikita niyo yung Fujisan Kyoto. Ayan po. Ayan po guys. Hello guys, ayan yung Fujisan po. Ayan, makikita niyo po puro bundok-bundok. Pasensya na po guys, ang bilis kasi ah. Hmm. Hello guys, magdi-demo ho tayo kasi nakaka-boring po yung travel na malayo. Tingnan niyo po oh. Dapat na, inilagay ko yung mineral water dito. Tignan mo, hindi siya nag-shaky. Talagang, tingnan mo. Hello guys, nandito kami sa isang Nagoya area. Nag-stop over po kami sa Nag Nagoya po. Ayan. Hello guys, andito kami sa station ng Nagoya. Stop over ho kami. Ayan po oh. Ayan po yung Fujisan. Kita niyo po, puting-puti siya. Ayan. Ayan guys, oh, napakaganda ng Fujisan.
今日も新 幹 線をご利用くださいましてありがとう ございました。
Guys, andito na kami sa station ng Kyoto.
京都を出ますと、次は新大阪に停まります。
Tayo. Mag-stop over kami dito sa Kyoto. Sa Kyoto Station. Stop over ng Kyoto Station.
A request to all passengers, the trash bins in each carriage are nearly full today.
Ayan po, oh.
If you find that they are full and you want to throw away your trash, please do not force yourself and instead use the trash bins at the station where you get off.
Walang lugar.
We apologize for any inconvenience caused today.
Andito na po tayo sa Osaka po. Ayan, Dito tayo sa Osaka Station. Dito na po tayo. Malap malayo pa yung ating ita-travel po. Napakalayo pa. Tama po kayo. Marami tayong pupuntahan. Yan po yung ating sinakyan. Hello guys. Nakarating na tayo dito sa ating hotel. Ito yung ating hotel na tutuluyan. Napakaganda ng lugar oh. Overlooking siya oh. Nasa nasa ano tayo? fifteenth floor. Oh my God. Grabe oh. Province yan ha. Isipin mo. Nasa isang Osaka na lugar tayo. Province siya pero grabe naman ang building nito oh. Oh. Tapos, ito yung ating, meron siyang maliit na drawer, may T V. Tapos, ito yung C R. Yung C R nila na may closet po. Dito ho tayo, yung ating, nandito tayo sa bathtub room. Ayan. Small lang bathtub, bathtub nila. Napakaliit lang. Pero kumpleto naman. At saka napakalinis. May shampoo, may shower. Ayan po. Tapos, meron silang cabinet. Ayan. Then, may extra unan siya. Ayan po yung kanilang shower room. Guys, lumabas kami. Ayan o. Kataas-taas nitong building oh. Dito kami, kakain kami sa restaurant. Kunan ko lang yung lugar. Oh. Ikot po tayo guys. Mga pasalubong area po.
Hello guys, andito tayo sa isang shotengai. Andito tayo sa pas ah, mga restaurant. Sorry po, hindi na. Ayan oh. Ayan, mga strawberry. Ayan oh. Grabe ang tao po. Ang dami mga shop toys sa pasalubong. Hello guys, andito tayo sa area sa puro pasalubong, puro pagkain. Ayan oh. Ayan. Ayan po oh. Ang cute naman. Ang cute naman ito. Oh, donut. <laughs> Ang cute. Ang daming pasal pasalubong. Pampasalubong ito, napakarami. Ano nasa Ang dami mga stuff ko sa ang cute oh. Ayan oh, ang ganda naman ng mga shoes. Famous so ito ngayon. Ang daming bumibili. Ikot tayo. Ikot tayo guys. Ah, grabe ang bilihan dito. Puro shopping mall yata ito. Lahat na ng gusto niyong bilhin, nandito na lahat. Ayan po oh. Grabe ang tao po oh. Napakaraming tao. Ah, ayan oh. Mga accessories po oh. Ang dami. Tingnan mo guys, ang laki ng ano oh, crab. Ayan po. Na, grabe ang tao. Ay goodness. Ito po yung Osaka area na napakaraming tao. Ayan.
Hello guys, famous itong, itong lugar na to, itong areang to. Ayan po, oh. <clears throat> Kita nyo, oh, dami, grabe ang tao. Hindi na itong pwedeng kunan ng kunan ang area. Ito po yung palaging pinapakita itong areang to eh. Ayan. Ayan guys, oh. Oh, wow. Palagi ito pinapakita sa T V. Ayan, oh. So, <laughs> grabe ang tao. <laughs> Pag naiwan ako dito. Hello guys. Ayan po yung area na yan. Itong area dito, famous po ito. Ayan po, oh. Nakapi-, napaka raming tao. Grabe. Pinapasyalan tayo ito ng mga ano, dinadayo ito ng mga tao rito. Ayan po, oh. Hello guys. Dinadayo po yan yung, ayan oh, napakasarap po niyan. Dinadayo yan ng mga tao. Tingnan niyo, nakapila ho ang tao dyan, oh. Mm. Oh, grabe ang tao nakapila, oh. Wow. Grabe ang pagkain, oh. So, restaurant po ito. Hello guys, tingnan mo, ang laki-laki ng isda, oh. Oh, napakalaki ng isda. Hmm. Isang tunang ang laki-laki. Hello guys, nasa isa, isang Chinatown tayo. Kita mo, famous po itong lugar eh. Kaya itong dragon po. Dinadayo po ito. Ayan.
Ayan po yung ating okonomiyaki. Sarap-sarap po niya. Hello guys, oh. Ayan yung singit ng crab. Ayan po, oh. So, may gyoza po siya. Ang laki-laki. Ito po yung shell. Ang laki ng isda, oh. Yummy, ano. Hello guys, ayan oh, nagluluto ng takoyaki. Oh, napaka-famous to. Ang sarap-sarap niya. Bibili tayo, kakain po tayo ng oh, grabe oh. Ayun. Grabe. Puro pagkain. Grabe ang tao ho. Napakaraming tao. Ayan po. Tingnan mo guys, oh. Grabe ang tao ngayon. Dito tayo sa Osaka po. Ayan, oh. Wow. Grabe. Puro restaurant ho yan dyan, oh. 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 Ang sarap naman yan. Yummy, oh. Yung shrimp. Ayan po, oh. Oh, pagkain talaga, guys. Hello. Oh. Oh. Oh, picnic. Ayan, Guys, ayan po, oh. Paggabi na, napakaraming illumination. Tapos na yung Pasko, pero grabe ang illumination nila, oh. Wow. Ang ganda, oh. Hanggang doon sa dulo. Ayan po, guys, Guys, dito tayo sa restaurant mag natin. Pagod. Grabe. Napakaraming so, puro restaurant pa rin. Ang Japan, puro restaurant talaga. At ang pwede niyong kainan. Mas maganda pa sa, sa Tokyo, yung Osaka ho. Napakaganda ng lugar ho. Oh. Grabe. Oh. Grabe ang pagkain. So guys, dito tayo kakain sa restaurant na to. Ayan, oh. Dito tayo kakain. Hi guys! Pauwi na tayo dito sa hotel. Ito yung pinag-stayhan namin. Ayan yung Miyako City, Osaka. Tennoji. Tennoji Hotel. Ayan po, oh. Pasok na tayo. Ah, ang lamig pa rin sa labas. Napakalamig. Ayan yung hotel po natin pinag-stayhan. Dito tayo sa lobby po.